Linis-linis time. So, wala akong ginagamit na map, ma, ano na lang, wipes. Kasi nga, pangit tignan pag marumi yung office. So, ayan. Dito lang naman ako tambay sa office ngayon. Kasi nga, yung kasama ko sa booth ay maglalaba. So, okay lang din naman yan. Kasi, mahirap pag nasa field o nasa booth. Kasi minsan ang hirap mag-C R. Tapos lalo pa minsan, hindi naman lahat ng bahay na pwedeng ano is nagpapa-C R, na pwedeng umihi. Kaya alam nyo, hindi talaga ako ano na araw-araw na sa booth. Kahit papaano sana may pagitan na isang araw sa office. Kasi ang hirap mag-ihi. So ayan, ang ginagawa ko pag dito sa office, pag marumi, naglilinis ako. So ayan. Hindi ko na hinihintay yung mga kasama ko magkusa. Nakakahiya kasi pagdating sa ano, pag may mga inquiry kami, tapos makikita nila madumi yung office. Diba? Kanino ba ang balik sa amin? Kasi sabihin nila, ang tamad-tamad, tamad maglinis. Nagbiro yung boss ko. Sabi niya, ang sipag daw ng nabili niya na ano, na dustpan tsaka walis tambo. <laughs> Hindi ko pa sana nag-gets. Pero nung bandang huli nag-gets ko, tumawa na lang ako. So, ayun. Gusto ko talaga pag office na malinis. Kahit sa bahay minsan, yung nga lang si Janjam kasi nagkakalat eh. Wala rin ako magawa. Paglinis ko dito, tapos linis din ng C R para mabango tignan, maganda tignan, wala mga ew, ew. <laughs> Ano ko, ang hirap naman. Ang ganito. So, pasyal ko dito sa office. Dito ako today. Busy kasi si Maggie. Ayan. Malinis na siya. Hindi na dugyot tignan. Hindi na dugyot. Kaiba din kasi pag marumi. Yun. Kaya yun. Kailangan dapat malinis. Kasi wala na ibang mga maglilinis kundi kami. Yan lang guys. Oh, malinis na yung C R. Tapos mabango na siya.